What's up mga kapatay gutom? Magandang umaga sa inyo, no? So nagluluto tayo guys ngayon ng pancit canton tapos itlog guys. Luto tayo ng itlog, mga patay gutom. So mag-aalmusal tayo ngayon mga kapatay gutom, mag-aalmusal tayo. Mag-aalmusal tayo. Talagang lalamon tayo guys. No? Mga patay gutom dyan. Ready nyo mga sarili nyo lumamon ngayong umaga, no? So gustong-gusto nyo ba tinatawag ko kayong patay gutom? Mag-comment nga kayo kung gusto nyo tinatawag ko kayo laging patay gutom o ayaw nyo. Comment lang kayo guys, ha? So yun na yung niluluto nating itlog guys. So yung pancit canton natin, lagyan na natin siya guys ng ano, no? Ng mga seasoning sa ibabaw guys. Gustong-gusto nyo ba na tinatawag ko kayong patay gutom guys? Ayaw nyo namang ano yun eh. Kung gustong-gusto nyo eh, comment kayo. Comment naman kasi kayo guys, para naman nalalaman ko, di ba, kung okay ba yung tawag ko sa inyo mga kapatay gutom, natutuwa ba kayo doon, nabuburaot ba kayo, ano ba? Puros kayo nood, ayaw nyo mag-comment. Mag-comment kayo. Kayo puros nood. Para nalalaman ko kung hanggang saan tayo patungo. Ito na mga kapatay gutom, ang sarap nito. Napakasarap nito guys, mga kapatay gutom. Ang sarap nito mga kapatay gutom. Patay gutom tayong lahat. Patay gutom tayo. Yan. So, kuha pa tayo ng isang plato mga kapatay gutom. Kasi nga, yung ano natin, yung itlog natin, lalagay natin mga kapatay gutom. Grabe talaga. So, ilalagay natin yung itlog. No? Lalagay natin mga kapatay gutom. Sana hindi mabasag yung pula ng itlog. Oh, yes. Hindi siya nabasag, guys. Guys, hindi siya nabasag.
So, yun na nga mga kapatay gutom. Ito na, ilalagay na natin ang itlog doon. So, ito na nga, ready na ang ating almusal, mga patay gutom. Gunda, magandang umaga. So, haluin na natin tong pansit canton, mga kapatay gutom. So, gutom na gutom na ako talaga. Sobrang patay gutom ako ngayong araw na to, guys. Ngayong umagang to. So, inahalo na natin yung napakainit na pansit canton. Kitang-kita nyo naman ang init, oh. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. Oh, sobrang init nito. Mamaya ako to lalamunin ng bonggang-bongga. Makikita nyo kung paano ko lalamunin tong pansit canton na to. Manood lang kayo dyan, no? Panoorin nyo ng lahat ng video ko. At mag-comment naman kayo para nalalaman ko kung ano ba. Nagbibideo ba ako? Uh, wala atang mga tao, di ba? Parang may mga views pero ayaw nyo mag-comment. Ba't ganun? Ha? Bakit ganun? Ha? Okay! Okay ko! Ha? <laughs> Pero sasawsaw natin mga kapatid gutom itong... Hmm! Yung sinabi natin sa itlog. Ha? Mas meron tayong chocolate drinks. Na napakainit, ang tamis-tamis pa, my goodness. Ano yan, tubig, mahal. So yun na nga mga kapatay gutom, ang tamis. Grabe yung tamis ng chocolate, hindi ako ganun magtimpla. My goodness, ang tamis.
Dire, patong mo. Ito.
Ayun nga. Pinalalamig lang natin itong pancit canton, guys. Nilalamig lang natin. Ang init! Ang init ng pancit canton. Kailangan natin palamigin sa electric fan, guys. Wala nga natin ito. So, ito na muna yung ating pandesal. Muntik ng masunog, guys. Naging negrito. Pandesal. <laughs> Hmm? Kasyang-kasya mo nga ang aking pandesal, guys. Ang init! Hmm. Tapos ng itlog. Guys, oh. Sarap, guys. Ang ating chocolate drink.
Hmm. Ang sarap ng pagkaluto ko ngayon sa pancit canton. Naging negrito ang tinapay. So, tanggalin natin yung sunog na part. Mm-hmm. Ito ang pancit canton habhab. Ang sarap, guys. Hmm. Parang ang sarap ng timpla ko ngayon sa pancit canton. Parang hindi siya tuyot. Yung the last time na nagluto ko, natuyot eh. Hmm. Ang itlog. Ang sarap. Ang sarap ng itlog. Hmm. Ang sarap talaga. Matikman naman natin yung chocolate drinks natin. Grabe yung tamis. So ito na guys. So busog na ako guys. So dito na nagtatapos ang aking paglalamon na paghahabhab ng pancit canton. Mm. <laughs> Masarap hinahabhab yung pancit canton guys kaysa nagkukutsara. Mga patay gutom nga tayo, di ba? Bakit, bakit tayo magpapa, ano, magpapaganda-ganda ng lamon? Magpatay gutom ka na, ba't yung lamon mo, talagang lamon. Di ba? Walang hiya-hiya. Patay gutom ka nga eh, di ba? Parang pa magiging patay gutom mo kung napaka, ano mo, pasosyal ka. Hindi ganun. Di ba? So, babu na ngayon, babu.